Magandang gabi po sa inyong lahat. Una po ay kayo po ay malugod na naming tinatanggap. Mga kapatid nating mga Katoliko, kung meron naman pong hindi Katoliko dito, maligayang pagdating po dito sa pagbubunyag ng katotohanan. Yung pong iba, bunyag ng bunyag, di naman totoo. Ito po, sa totoo lang tayo. At sasabihin ko po sa inyo, lahat ng magsisinungaling dito, tatamaan ng kidlat. Siguro po, sasabihin nyo, nung pong nagpapamigay kami ng imbitasyon para po dito, marami pong ayaw tumanggap kasi sabi, ayoko ikang pumunta dyan sa Iglesia ni Cristo. Tapos nung nabasa nila si Father Richmond Nilo, aba, na naging miyembro na eka ng Iglesia ni Cristo yung pare. Ano? Siguro po magtataka kayo, bakit ganito ang tema ng ating pag-uusapan ngayong gabi? Ang tema ng ating pag-uusapan ngayong gabi ay ang tunay na Iglesia ni Cristo, Roma 16:16. Alam niyo po, nung nakaraang Pebrero, ako po ay inanyayahan, dali lang po hanapin ko po yung text. Inanyayahan po ako, hindi ko po alam kung ito ay ministro o manggagawa lang sa Iglesia ni Cristo. Ang pangalan niyo po ay si Ka Robert. Ano? Si Ka Robert po, inanyayahan po ako. Sabi po niya sa akin, makipagdebate daw ako sa mga ministro niya. Ano? Ngayon, di ko po alam nga kung siya ay, ano tawag dito? Ministro o kung ano man siya. Sabi ko sa kanya, hindi ako nakikipagdebate. Sabi niya, bakit? Kasi sabi ko, pag nagdebate tayo, wawasakin mo yung sasabihin ko at wawasakin din kita. Sigurado ako doon. Ano ba ang pinakalayunin ng debate? Sabi niya, para daw malaman ang katotohanan ng mga taong nakikinig. Yan po yung sinabi sa akin ni Ka Robert. Hindi ko po alam kung siya ministro, pero sigurado ako, Iglesia ni Cristo. Sabi po niya, kaya tayo magdidebate, Mr. Nilo, ay para malaman ng mga tao yung katotohanan tungkol sa pananampalataya. Sabi ko po sa kanya, so katotohanan ng hanap nyo? Abay, oo naman, yun ang pinakamahalaga. Okay, sabi ko, meron ako sa inyong proposal para hindi na tayo magkasakitan, ano? Kasi kako, pag nagdebate tayo, magkakasakitan lang tayo ng loob, ano? Ganito kako, ako po ay nag-propose kay Ka Robert. Pupunta ako sa inyong kapilya, imbitahan mo lahat ng ministro nyo, Imbitahan mo lahat ng miyembro ng Iglesia ni Cristo. Sasabihin ko sa harap nyo kung bakit kami ang tunay na simbahan, ang Simbahang Katolika. At pagkatapos ko magsalita, lahat ng gustong magtanong, tanungin ako. At pagkatapos nun, ikaw naman kako, papupuntahin kita sa aming simbahan, dyan sa San Vicente Ferrer Parish, magsasalita ka sa harap ng kahit kako 1,000 Katoliko, papupuntahin ko. Total naman kako, kayo, mga Iglesia ni Cristo, hinahakot yung mga Katoliko sa kapilya nyo para hindi na kayo mahirapan. Pumunta yung pinakamahusay na ministro nyo sa simbahan namin at magpahayag kung ba't kayo ang tunay na simbahan. Okay ba kako yun? Sabi po ni Ka Robert, bay maganda yan. Ano? Kasi kako, katotohanan ng hanap natin, di ba? Ang alam niyo po ginawa ko, nung sinabi niyang maganda yan, nagpaalam po ako sa obispo. Sabi ko, Bishop, iimbitahan ko yung ministro ng Iglesia ni Cristo, magsasalita sa loob ng simbahan. Sabi po ng obispo, sige. Ano? Alam niyo po, hindi pumayag. Hindi pumayag kasi daw bawal sa Iglesia ni Cristo na may magsalita sa loob ng kanilang kapilya na hindi ministro. Ngayon, sabi ko nga sa kanya, kung katotohanan ang nais natin, dapat imbitahin niyo ako dyan at ako ay pupunta. Pero kung talagang katotohanan ang hanap niyo, itrompa niyo yung sinasabi niyo sa mga tao. Ano? At ngayong gabing ito, ito ang pag-uusapan natin. Ang tunay na Iglesia ni Cristo. Pero mga kapatid, bago natin pag-usapan yan, kung mapapansin nyo, ang dami-dami ng miyembro ng Iglesia ni Cristo at madalas doon, ang mga miyembro niyan, mga Katoliko, mga Katolikong mababaw ang pangunawa sa ating pananampalataya. Pero bago tayo pumunta dyan, ang tanong natin ngayon ay, bakit ba paniwalang paniwala ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kay Felix Manalo, kay Eraño Manalo, at ngayon kay Eduardo Manalo? Tinanong ko po yung aking tiyahin. Meron pong ngayon tiyahin, kapatid ng tatay ko, lahat sila Iglesia ni Cristo. Sabi ko, bakit baka ako paniwala-paniwala kayo dyan sa mga Manalo? Alam niyo ba sabi sa akin? Abe, ba't eka hindi kami maniniwala eh, yan ang sugo. Ano? Yan ang sugo sa huling panahon. Yan ang anghel na itinalaga ng Diyos para ibangon na muli ang tunay na Iglesia ni Cristo. Sa makatuwid, lahat po ng miyembro ng Iglesia ni Cristo, mga ministro, naniniwala na si Felix Manalo ang sugo. Ano? Kaya nga, Bago natin himay-himayin ang banal na kasulatan, meron muna tayong dapat malaman. Ano yon? Ito, ang tamang paraan ng pagsusuri at pagpapaliwanag ng banal na kasulatan base sa pamantayang inilahad ng mga dalubhasa sa banal na kasulatan sa buong mundo. Bakit po kailangan yan? Alam niyo mga kapatid, ang Bible, yan ay salita ng Diyos. Lahat ng pastor, ministro, pare, lahat ng nagtatayo ng sekta, naniniwala, yan ay salita ng Diyos. Hindi natin yan tinututulan at hindi natin yan sinasalungat. Pero, kahit yan ay salita ng Diyos, hindi mo pwedeng tratuhin yan na para kang bumabasa ng social studies na libro. Hindi mo pwedeng tratuhin yan na para ka nagbabasa ng math book o kaya ng teleserye o telenovela. Itong aklat na ito, kahit yan ay salita ng Diyos, kapag hindi mo pinag-aralang mabuti, mapupunta ka sa impyerno. At marami ng taong napunta sa impyerno dahil sa maling pagpapaliwanag ng salita ng Diyos. Pag po sinabi kong mga dalubhasa, sino ba yon? Ayan. O yung mga Katoliko at hindi Katoliko, kung hindi nyo po kilala yung mga taong nakasulat ang pangalan dyan, hindi po yan mga Katoliko lahat. Iba-iba po yan. May Katoliko, may Anglican, may Protestante, pero lahat ng yan kilala sa buong mundo bilang mahusay at dalubhasa sa banal na kasulatan. O, yung mga, lalo na mga Iglesia ni Cristo dito, baka hindi nyo kilala to. Baka kilala nyo lang ng mga tagapagpaliwanag ng salita ng Diyos eh, yung mga ministro nyo. Tanungin nyo yung mga ministro nyo, sino po baka mo itong mga tao na to? Picturean nyo kung gusto nyo pa. Itong mga tao na to ang sinasabi kong mga dalubhasa. Hindi ako. Ito. Okay. Next slide. Kapag binasa mo ang banal na kasulatan, tatlong katanungan ang dapat mo munang sagutin. Dahil sa loob ng Biblia, marami aklat yan. Mula Genesis hanggang Apokalipsis o Pahayag, merong 73 aklat na pinagsama-sama para maging banal na kasulatan o tinatawag na Biblia. Tatlong katanungan muna bago ka magbasa. Ano yon? Una, sino ang nagsulat ng aklat? Halimbawa, ang sulat San Pablo Apostol sa mga taga-Roma, si San Pablo ang nagsulat niyan. Ano ang layunin ng nagsulat ng aklat? Pangatlo, ano ang sitwasyon ng lipunan nung panahon na yon na isinusulat yung aklat? Tanong, yung mga Iglesia ni Cristo naririto, sinasabi ba sa inyo ng ministro niyo yan? Sasagutin ko na kayo, hindi. Bakit? Nag-uusap kami ng aking mga kamag-anak eh.
Ano gagawin? Lahat ng mga nagpapatawag ng pagpapamahayag, babanatan kagad ng talata. Babanatan ng talata, pero hindi ipapaliwanag kung bakit sinulat yung talata na yon. Hindi ipapaliwanag kung sino ang nagsulat ng talata na yon. Hindi ipapaliwanag kung ano ang layunin kung bakit sinulat yon. At kapag nasagot mo yung tatlo na yan, tsaka ka palang maaaring magpaliwanag ng mga talata dito sa loob ng Biblia. O, ngayon, bago po tayo dumako dito, kailangan muna nating maunawaan kung sino si Felix Manalo. Bakit? Kasi po, kaya naniniwala ang mga Iglesia ni Cristo na sila ang tunay na simbahan ay hindi dahil sa Roma 16:16. Kaya sila naniniwala na sila, na ang pangalan ng Iglesia ni Cristo, sila ang tunay na simbahan, hindi dahil sa sulat ni San Pablo Apostol sa mga taga-Roma. Sila ay naniniwala na sila ang tunay na simbahan dahil kay Felix Manalo na pinaniwalaan nila na huling nasugo sa huling panahon. Na si Felix Manalo daw ang anghel na isinugo ng Diyos para itayong muli ang Iglesia ni Cristo na tumalikod nung namatay ang huling apostol. Next slide. Ang pagbubunyag ng katotohanan. Dalawa ang ating sasagutin. Una, si Felix Manalo ba ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis 7:2? Yan po ang basihan nila. Ewan ko kung naka-attend na kayo ng pamamahayag. Sigurado ito ang sasabihin, yung mga Iglesia ni Cristo naririto. Di ba? Ito ang basihan nyo kung bakit si Felix Manalo ang anghel na sugo. Apokalipsis 7, 1 hanggang 3, pero particularly 7:2. Yung po Apokalipsis, ang isa pang pangalan niyan, pahayag. Meron pong Biblia, tinatawag yan ang pagbubunyag. Pero sa lumang Tagalog, Apokalipsis ang tawag. Okay. Yan yung una nating ibubunyag. Si Felix Manalo ba ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis? Napakahalaga po niyan. Kasi pag nakita natin kung sino ang tinutukoy dyan, eh wala nang kwenta yung INC 1914. Dahil malalaman nyo na kung sino talaga ang tinutukoy sa Roma 16:16. At pangalawang ibubunyag natin, ang INC 1914 ba, Iglesia ni Cristo 1914, na itinatag ni Felix Manalo, sila ba ang tinutukoy ni San Pablo Apostol sa kanyang sulat sa mga taga-Roma? Roma 16:16. Yan pong dalawa na yan ang ibubunyag ko sa inyo. Sabi ko nga po kanina, pag ako tinamaan ng kidlat dito, nagsisinungaling ako. Pero pag may nagtanong dito, tinamaan ng kidlat, yung pinanggalingan nyo, sinungaling.
Okay, ang pagbubunyag ng katotohanan. Una, tanong, si Felix Manalo ba ang anghel na tinutukoy sa Apokalipsis? Sino ba si Felix Manalo? Baka hindi niyo pakilala. Papakilala ko muna sa inyo. Si Felix Manalo, taga-Taguig yan. Ipinanganak noong May 10, 1886. Tatay niyan, si Mariano Isagun. Nanay niyan, si Bonifacia Manalo. Ang tunay na pangalan ni Felix Manalo, Felix Manalo Isagun. Ang tunay na apelyido niyan, kung kukunin yung apelyido ng tatay, Isagun. Tapos, nagpalit ng pangalan. Tinanggal niya yung apelyido ng tatay niya, ang ginawa niya apelyido, yung apelyido ng nanay niya. Ngayon, tanong, bakit? Hindi natin alam. Maaari tayong magkuro-kuro, pero hindi ko sasabihin kung bakit kasi hindi ko alam. Kayo ba o kayo? Pag tinanggal niyo yung apelyido ng tatay niyo, papatayin kayo ng tatay niyo, sigurado. Baka gulpihin kayo ng gulpihin. Pero bakit na tinanggal? Hindi ko po alam. Pero sa pangalan mismo, maganda ang naging kahulugan. Nung tinanggal niya Isagun, naging maganda yung kahulugan ng pangalan. Felix, masaya. Manalo, matagumpay. Masayang tagumpay. Masayang tagumpay ang kakamtin natin tuwing Huwebes at Linggo. Ha? Okay. Sino ba si Felix Manalo? Nung panahon siya pinanganak, noong 1886, 100% ang mga Pilipino Katoliko, kaya wala siyang choice. Katoliko siya. Kaya lang yung tiyuhin niya, masungit. Masungit na pare. Hanggang ngayon naman, may masungit pa rin pare. Buti na lang, mabait ako. Ayun. Ako pinakamabait. Ano? Okay. Dahil nakita niya na yung mga pari nung araw, at inabutan siguro yun ni Kuya Lito, na kung yung pari nung araw, pag sinabing luhod, luluhod. Pag sinabing magdasal, magdadasal. Pag sinabing huwag kang kikilos, diktador. Ayaw ni Felix Manalo yon. Dumating ang mga Amerikano nung natalo yung mga Espanyol. Dumating sila, mga Protestante, naging Metodista si Felix Manalo. Hindi siya nakontento, naging Presbyterian. Hindi pa rin siya nakontento, Christian Mission Evangelist. Naging Seventh-day Adventist Minister. Kaya po yung mga kapitbahay natin dito, Metodista, Sabadista, galing si Felix Manalo dyan lahat eh. At pagkatapos niyang maging Seventh-day Adventist, litong-lito siya, nawalan siya ng pananampalataya sa Diyos. Sino po nagsabi nun? Hindi po ako, siya mismo nagsabi. Ano? Saan matatagpuan yun? Oo. Baka nakapagtabi kayo ng Philippine Free Press. February 11, 1950. Sino ba nagbabasa ng Free Press dito noong 1950? Ayan, meron pang pahina, page 2. Baka naman sabihin niyo, iniimbento ko lang na nawalan siya ng pananampalataya. Okay. Ayan po, page 2.